Hello guys, for today's video nga is uh, may tatanggalin tayong uh, bolt na naputol dito sa ilalim nitong uh, Ford pickup na to guys. So yung bolt nito guys is uh, bolt ng uh, tangke ng gasolina guys. So yung nakikita nyo guys, ginamitan natin ng extractor, pero yung bolt na yan guys is medyo matigas-tigas talaga, kaya yan, uh, hindi pa rin tayo bumigay. Naniniwala pa rin tayong ang bolt na to guys ay matatanggal din natin sa pamamagitan ng ating mga kagamitan. Pero kung nakikita nyo guys, medyo mahirap-hirap yung bolt kasi nasa ilalim siya nung sasakyan, at kung nakikita nyo guys, nakahiga tayo dyan. So yun, uh, ginawa na nga natin guys yung mga pinagbabawal na teknik. Nilagay natin yung nut, tsaka natin na we-weldingin upang nang sa ganon ay medyo mapabilis yung trabaho at uh, hindi malugi yung kumpanya sa takbo ng ating oras. So yun nga guys, kagatan lang natin ng vice grip ang ating nut at uh, winilding sa naputol na tornilyo. So yun, kung nakikita nyo, isa, tinutok na naman natin. Oops, hindi nag-apoy guys yung ating, uh, ating baril-barilan. Kaya yun, uh, pinasantik muna natin sa puspuro at lighter. Ayun, para makita yan, umapoy na nga guys. At yan, kung nakikita nyo, bumabaga yung tornilyo kapag tinatamaan ng ating baril. So yun, at uh, kung nakikita nyo guys, nakahiga tayo dyan. Yun, inisprayan muna natin ang uh, loose nut at uh, ginamit muna natin ang ating uh, sakit para uh, subukang pihitin kung sasama. Problema kasi sa mga tornilyo dito guys sa Canada, lalo na dito sa Quebec, uh, Canada, kapag ka winter yung mga kalsada guys, ginagawa nilang uh, ginagawa nilang ano, asinan, sinasabuyan nila ng asin para daw ang kalsada is uh, hindi mag-frozen at hindi dumulas. Kasi nga kapag ka winter guys, yung kalsada dito is napo-frozen at saka pagka dinaanan ng gulong ng sasakyan is uh, dumudulas siya. Kaya ayan, nakikita nyo yung tornilyo na yan guys is uh, medyo mahirap-hirap tanggalin. So yun nga, naputol na naman yung ating uh, nut. So kailangan na naman nating uh, weldingan ulit ng panibagong nut para may kapitan yung ating yung ating uh, sakit kapag pinihit natin. Yung gumamit ulit tayo ng vice grip para uh, hindi tayo mapasok guys nung ating baril. Tsaka yun, pinlastar na nga natin. Tsaka kinuha natin ang ating uh, mahiwagang uh, sandata at tinaklob dito sa ulo natin. Kung nakikita nyo guys, si Joker nga pala yung ating uh, nakadikit dyan sa ating uh, mask. Yun, pinlastar na nga natin guys, at saka ginamitan natin ng ating uh, baril. So yun, nakita nyo guys, umapoy na naman nga, tsaka umuusok. Sana huwag masunog yung pick up na to guys, kasi pag nasunog, doble gastos. Tsaka bukod sa doble gastos, baka sipain tayo dito sa kumpanya kasi pabaya tayo sa trabaho. So yun nga guys, hindi ko naman pinakita, mayroon tayong fire extinguisher dyan sa labas ng ating uh, ginagawa. So yun, kapag ka medyo hindi inaasahan na biglang umapoy yan, eh may fire extinguisher tayo dyan sa labas. Hindi nga lang kita sa camera kasi nga uh, yung camera is tinago ko lang guys, baka makita tayo ng mga ang mga duwende at mga kapre is uh, makisali sila sa video natin. So yun, kung nakikita nyo guys, pinihit-pihit ko nga lang mabilis ang nut. Tsaka mukhang ganun pa rin guys, naputol na naman yung tornilyo guys. So yun, wala tayong magawa kundi ulitin na naman guys ang same process. Yun, nilinisan nga muna natin para hindi siya madumi. Siyempre, kaya nga nilinisan para hindi madumi. So yun, in-spray natin ng loose nut ulit. Tsaka kumuha na naman tayo ng isang uh, basahan. Dinudukot nga natin guys, medyo mahaba yung tornilyo, kaya kailangan natin na ang mahaba-haba ding pasensya. So yun, kumuha ulit tayo ng isa pang uh, nut at saka pinakagat ulit sa ating uh, magic vice grip. At saka ganun na naman guys ang ating gagawin, yung proseso natin nung una na i-welding ulit natin yung nut nito guys sa naputol na tornilyo. Swerte nga lang at may nakausling uh, dulo ng tornilyo ito guys, kaya hindi siya mahirap i-welding. So yun, ipapasok mo lang itong ating baril sa loob ng butas ng nut at saka barilin. So yun, umaapoy na naman guys. Kita nyo isa talagang mausok yan guys. Yun. Tsaka yun na nga guys, uh, medyo umusok at sa, sa tingin ko is uh, medyo kumapit siya ng gusto. Kaya yan, pilastar na natin ng maayos ang ating baril-barilan. So yun, binaril natin ng binaril. Binaril natin ng masinsinan. So yun, kung nakikita nyo guys, bumabaga guys, umaapoy yan guys. So yun. At kung nakikita nyo guys, yung buong, buong nut guys is uh, nag, uh, buong nut is na bumabaga. So yun nga, habang mainit-init pa is uh, sinimulan ko na itong uh, puwersahin. So yun, dandahan ko nga lang baka maputol na naman ulit. So yun, mukhang sumama naman kaya lang umuusok. Eh, dahan-dahan lang kaya dumudulas yung ating, uh, ating sakit. So yun na, uh, pinukpok na nga natin guys yung ating power handle, ginawa na naman nating martilyo. Minsan wala talaga tayo sa ulo guys. Yung power handle ginawa na namang martilyo. So yun nga guys, uh, mukhang nararamdaman ko nang sasama siya sa huli sa mga tagpong ito. Kaya yan, kung nakikita nyo, dinadahan-dahan ko lang. Tsaka hindi tayo gumamit ng impact, kinamay lang natin para hindi siya biglang bumigay. So yun, inisprayan nga natin ng loose nut para lumuwag ng konti ang ating uh, bolt. So yun, medyo okay naman na guys. Kaya yan, sinimulan na naman natin pihit-pihitin ang ating uh, magic ratchet. So yun, mukhang sumama na siya guys at hindi na siya na mapuputol. Kaya yan, dinahandahan ko lang, uh, hinaba-habaan lang natin konti ang ating pasensya. So yun, nispringan naman natin ulit ng ating loose nut para naman lumuag ng konti. Yan, medyo malambot na. Mukhang ramdam na ramdam ko na dito guys sa mga tagpong ito na mukhang mabubunot na natin itong uh, bolt na naputol dito nga sa ilalim nitong uh, pick up, Ford pick up guys. Bali, yan yung tornilyo ng uh, tangki ng gasolina niya guys, kasi yung tangki ng gasolina is uh, binuksan natin kasi nga medyo marumi na yung fuel filter.